After ng uh, bagyong si Uwan ay dinalaw po natin, natin at ito po yung ating uh, uh, natagpuan na saksihan sa kalagayan ni Larissa.
Akit ako pag paggawa ng bahay sa kahit kuti sabi na tawali.
Ano yung Larissa? Bahay mo?
Bagyo, nasira, oo,
Ha? Nasira? Saan ka tumuloy ng bagyo?
ate,
Hmm, baka matumba ka. Ayan po mga kalingap yung ano. Grabe na Lod. Hmm. Oo. Alalay. Kaya?
opo,
Ala mga kalingap. Wala pa rin kuryente ano. Pero may gasol ka pa.
wala kuti, kaya, opo,
Wala na rin. Grabe. Mga kalingap si Larissa. Ito. Ah, pinasok din dito. Hangin.
opo,
Pumasok ang hangin dyan sa loob.
opo,
Di ba sa yung mga gamit mo?
medyo si iba, opo,
Ha? Yung iba? May... Hindi ka pa nakakontak ni ano?
wala pa po,
Ni Ma'am Lina. Grabe ano Lods. Kasama natin si Sagap T V. Ayan. Ayan, salamat Lods pagdalaw.
Grabe. Ay, kinamusta
Pero dati mo, dati mo na nakita si Larissa.
ko sa YouTube.
YouTube ano? Hmm. May bigas ka pa dito?
kuti,
Saan siya nung ano, bagyo?
No.
Doon sa bahay.
Ano, butas-butas to. Pinutas ng yung mga gamit mo, basang-basa sa loob.
Dito siya nakatira.
Pati T V oh.
Opo.
Ay, hindi naman nanaga yung T V mo.
Hindi na.
Nabasa.
Hmm. Radyo mo, sira na rin.
Hindi. Lubas.
Grabe, ano? Ano yun, natakot ka nung nabagyo?
Opo.
Grabe po mga kalingap si Larissa. Grabe na, Lods, oh.
Grabe, wasak yung bahay niya.
Hmm. Naglaba ka?
Opo.
Pero kumain ka na.
Opo.
Hmm. Hindi ka pa wala makontak, walang signal.
Uwi.
Mula nung pagkabayo, hindi ka pa rin na-contact.
Mula ko makausap si tita. Wala na ako gasol. Wala na bigas.
Nga. Wala ka na rin bigas.
Kunti lang. Pati gasol. Wala na.
Anong, anong masab-, sabihin mo kay ano?
Mga tita, eh, eh, ko kunti tulong. Kahit kunti pabili ko gasol o bigas.
Wala ka ng bigas.
Kunti na lang.
Hmm. Ano yung ano mo, naramdaman mo nung binabayo to ng bagyo, ha?
Takot.
Natakot ka?
Takot. Nag-umiyak.
Umiyak ka? Grabe pala, no? Ito, wasak pa. Ano, Lods? Mm.
Butas pa yung bubong dun sa
Hmm? Ay, bukas. Ay, kung ano yung ano yan? Yung pinagpakuan, ano? Wasak ang uh, bahay ni Larissa. Nakakalingap. May tanim ka pala dito. Anong tanim mo dito?
Here.
Sili?
Sili daw, sili.
Here.
Ah, ah mahilig ka sa sili. Hindi, hindi ka na dito natutulog.
Opo.
Saan?
Nasigaw.
Ah, dito ka pa rin natutulog.
Opo.
Tinatabing mo lang tong kurtina.
Opo.
Grabe po. Walang-wala ka na pala ngayon. Walang panggastos ngayon.
Wala.
Hmm.
Sabi niya yung ano, Lods.
Oo, nag nag-chat sa akin si ano, si Ma'am Lina, eh, kung kumusta ka na daw dito. Hello. Yan po mga kalingap, si Larissa. Meron ako dito, ano. Yan, kahit wala na rin tayo, bigyan na rin natin kay Larissa. Ah, panggastos mo. Ano? Atin. Kung may palaka ka pa ditong alaga.
<laughs>
<laughs> Swerte daw yun. Pero kaso patay na.
Opo.
Hmm.
Wala.
Ha?
Wala.
Wag na, wag na, wag mong gambalain, natutulog. Basta pag natutulog, wag mong gagambalain. <laughs> Mahirap pag natutulog.
Mm.
Kahit ikaw gam- natutulog ka, may gagambala sa'yo, magagalit ka.
Opo.
Uh, ang palaka, masamang magalit yan. Mm. May kanta yun eh. Mga palaka, mga palaka, sila'y masasaya. Walang buntot, walang ngipin, malalakas magsitawa.
Hmm.
Ah, totoo yun ano. <laughs> uh, basta ano, kumusta yung C R mo? Barado na?
Hindi.
Um, ito tungkod mo to. Pag may kaso parang delikado rin yung ano, yung mga pupunta sa akit, maano ka dito, hindi ka man nagugulong dito, gumugulong.
Hindi.
Hmm. Ikaw pa rin nasaing.
Opo.
Wala ka ng gasol.
Tuti na lang.
Ha?
Tuti.
Kunti na lang. Yan, sana makabili kang bigas niyan, ano. Sa may inuutos pag nabili ka ng bigas.
Mama, ako, kaya ko.
Ah, sa tin sa tindahan.
Ano ko dyan ng tindahan.
Tindahan. Opo.
Eh, may malapit na tindahan dyan, oh.
Pero kumain ka na ngayon.
Opo.
Mahirap din, oh. Alam mo yung, alam mo Lods, kung walang tumutulong kay Larissa, ang hirap ng sitwasyon niya.
Oo. Yan ang deserving tulungan, Lods.
Oo, hirap, hirap talaga.
Mga ganyan, Lods.
Anong anong masasabi mo, Lods, sa ano, kalagayan ni Larissa ngayon?
Sabi ko kay sa kalagayan ni Larissa, ano, hindi yung, uh, may ano yung Parang ano, hindi mo makikita sa kanya pinanghihinaan ng loob, Lods.
Oo.
Yung ano, kahit eh, positibo siya, kahit ganyan.
Positibo pa rin siya, ano?
Isibiruin mo, wala siyang inutusan pag napunta ng tindahan, Lods. Siya lang.
Oo, siya lang talaga.
Mm-mm. Siya naglalaba.
Mm.
Wala. Talagang sinusurvive niya yung sarili niya, Lods.
Oo. Tsaka mas higit pa sa yung, yung kakayahan niya parang higit pa sa isang normal.
Mm-mm.
Ano?
Kaya nga, maswerte nga tayo yung mga normal, Lods. Kaya pa natin makagawa ng paraan.
Mm.
Ito, pa kaya, gumagawa ng paraan, Lods.
Oo, tama ka.
Mm. Pero sa ano, deserving talaga ni tulungan ni ano, Clarissa.
Oo. Meron talaga siyang, meron sponsor siya kaso hindi siya makontak, kaya tayo yung kinokontak ko.
Mm. Gawa ng signal, oh.
Kas
Saka ano, gawa ng mahina yung signal sa ano, gawa ng bagyo.
Oo. Mm.
Ma- mahirap makontak.
Mahirap talaga.
Mm. Pero may pagkakataon na kung sakaling makikonek tayo ng wifi, <laughs> saka tayo makakakontak.
Grabe. Tama.
Mm. Kasi mahirap na yung data. Pero maganda yan, Lods, na kinumusta siya kasi um, <clears throat> ibig sabihin, nag-alala din yung tao kay Clarissa.
Mm. Larissa.
Mm, Clarissa, nag-alala din yung tao, Lods.
Mm.
Siyempre, kahit sino naman mag-aalala dyan kay Larissa, Lods. Kumusta na yung ano, baka ano nangyari doon.
Oo. Tama.
Mm.
O tayong ano, yung binigay ko kay Larissa, last money ko na rin yun, pero oo.
Mm, walang wala ka din, Lods, binigay mo na.
Kasi naawa talaga ako kasi may bigas pa naman sa bahay, may ano pa naman.
Mm. Saka makukuha lang natin yung bigas.
Pero oo.
Importante talaga si Larissa, kailangan talaga ng tulong, walang wala talaga siya.
Oo, walang-wala talaga si Larissa.
Kahit ni piso, wala man siya.
Hmm.
<clears throat>
Nahirap ano, Lods?
Mahirap yung sitwasyon niya.
Hmm. Anong panawagan mo ngayon, Larissa? Baka may mga gustong tumulong sa'yo. Kasi unang-una, solo ka na lang sa buhay, solo ka na lang sa bahay mo dito.
Na maakit ako pag paggawa ng bahay sa kahit kuti sabi na tawali
Sa wali.
Uh, kahit ano lang, simple lang, Lods, na ano, matak matakpan lang ito, maging ano lang siya, komportable.
Mm. Oo.
dito lang.
<clears throat> Kahit simpleng bahay, sawali.
Dito ka pa rin pala natutulog, kaya butas-butas na itong ano mo.
Opo, ayaw ko sa iba bahay.
Bakit?
Mm, gusto mo talaga rito.
Dito lang ako sa bahay.
Hmm.
Baka nahiya din si Larissa sa ibang bahay. Mas komportable siya rito, Lods.
Oo.
Tita, bigyan mo ako pag binatawali dahil
Ah, sawali.
Mm.
Ganito yung Lods sa sawali.
dito lang tita.
Ganito yung sawali, Lods. Oh.
Isa lang tawali.
Oh, ito sa wali yan. Oh. Butas.
Dito lang ako.
Kung mayaman lang ako doon sa ano, bibigay ako.
Ako din. Yun.
Kahit ako na
Ang papag, pa, ako na mapaayos nito. Kung ano. Kaso sa lagay ng channel natin, nababa ng views.
tagil din views natin.
Mm. Kulang pa sa pamilya yun. So, laban lang, Larissa.
Kaya nga,
Ano? At siyempre, nagpapasalamat ako sa mga sponsor natin.
ano lang.
Po.
Kay Ma'am Las Vegas, yan. Maraming maraming salamat sa patuloy na suporta. Kay Mami Daisy, yan. Kay Ma'am Jocelyn Nibila, yan. Kilala mo pala si Ma'am Jocelyn Nibila? Kilala ko eh.
Hmm?
Ma'am Jocelyn Nibila.
Kilala ko.
Oo, kilala.
Shout out po.
<laughs> Lagi nang ano na, sa Batch one. Siguro sa Batch one, oo.
Ah, sa Batsuan. Oo, oh, ayun.
Ma'am Jocelyn Nibila, yan.
Parang narinig ko na yun.
Oo.
Hmm.
Mabait yun.
Mabait yun.
Sponsor yan ni Ang Ang. Pag minsan balikan pa natin si Ang Ang ano.
Ah, oh, balikan natin.
Mm.
Hello po, shout out po.
Mm. Anong ano nangyari nung panahon na bumabagyo sa dito?
Nagigayos.
Natulog, nakatulog ka man.
Opo.
Walang kuryente, papaypay ka na lang paggabi.
Opo.
Ah, dito hindi mo masyadong ano kasi pag madaling araw malamig.
Opo.
Ano? Anong inuulam mo ngayon? Ating mga kalingap.
Wala po.
Ha?
Wala.
Wala na talaga.
Ah, may sinaing na siya. Ah, hanggang mamaya niyo pa to.
Opo.
Hindi man napapanis.
Hindi.
Ah, pinapatay niya. Yung, ay, wala na talagang gasol.
May pakita.
Kunti.
Ah, ito yung inumin niya na, Lods, oh.
Kunti na lang talaga doon.
Ito yung mga inumin niya, Lods, oh. Naka, mm,
Kaya nga. Lods, mag-iana yun. Ano, wala nang ginagawa.
wala na, ano.
Panglutuan na lang yan.
Yung binigay niya yan,
Hmm, wala na.
ni Ma'am Anonymous. Grabe na, Lods.
Wala na yung gasol.
Hmm. Ano na. Bago sa Euro, bago yun. Euro.
Oh, bago.
Ito lang sa wali. Dapat, hin, ano.
Ganito na lang sana, Lods, para hindi siya, ano, hindi nabubulok.
Oh, yan. Mas mura yata na.
Mas mura lang to. Kaysa kumpara sa ito na lang para hindi mabulok kahit nabubutas, kahit umulan.
Iyo, ganito na lang, ano. Hindi nabubutas, ano. Tamo ito natira, oh. <laughs>
Mm. Saka matagal to maano. Mas, mas mata yung price niya, Lods, walang six hundred, six hundred, five eighty ito.
Oo. Hindi, hindi nagkakalayo. Ah, mas mahal ang sawali pala.
Mas mahal sa wali kasi.
Kasi ano yan eh, uh, organic.
Tapos bibili ka pa ng kawayan.
Oh, organic pala. Mas, ito na lang pala.
Ito na lang, mas makamura-mura.
Oo nga, ano.
Mas matagal, oo.
Yan na lang. Madali pang gawin.
Madali pang gawin.
Ito, paplat mo pati.
Pa-flat mo pa yan, very, very hassle.
<laughs> Hmm.
Ito na lang, oh.
Pag-iigib, may yun na lang, Lods. Pag-iigib, ikaw pa rin.
Hindi.
Pina,
Nagtitag ako dito sa bahay.
Mm.
ah, nagbabayad ka.
Opo.
Kami taga-igib.
Ayan po. Laban lang, ano, Larissa?
Opo.
Pagsubok lang yan.
Opo.
Ano man ang mangyari, ano, huwag kang susuko.
Ano? Huwag kang bibitaw. Ayan. Huwag mong gayahin yung kantang gusto ko nang bumitaw. Nyahaw! <laughs> Huwag ganun. Ano? Basta dami, dami mga pisa sa ano namin, yung mga pananim ko boss din. Ano, Lods? Yung pa palakaw kanina pa yun, oh. Patay na yata yan.
Hindi.
Buhay pa yan? Ay, oh, buhay, buhay, buhay. Wag, wag, wag na, wag na. <laughs> Bawal daw palayasin ng palaka kasi swerte daw yan.
Po.
Mm.
Hindi pa.
Simbolo yan ng kayamanan, palaka. Ano, Lods?
Mapayaka.
Labas mo na na yung ano, palaka.
Ha?
Labas mo yan, baka patay na yan, ibalik mo.
<laughs>
Ayun,
Hindi buhay, Lods? Gumalaw? Gumanon siya.
gumalaw, buhay.
Oo. Hindi napigilan ng aking kamay.
Buat.
Gumalaw. <laughs> Ano, basta laban lang, ano, Larissa. Huwag kang uh, susuko sa hamon ng buhay. Hanggat may buhay, may pag-asa. Ano? At, uh, ayan. Ayan po mga kalingap yung ano, sitwasyon ni Larissa dito. Ayan, butas-butas na yung ano. Ito yung C R niya. Ikaw lang nagsi-C R dito, Larissa?
Ah?
Ikaw lang nagsi-C R?
Iya.
Ah, sila din.
Opo.
Mm. Yan na nga lang, ano, Lods, kasi ito, nilulukot lang to, mas mura to.
Mas mura to.
Mm.
Kumpara sa kawayan, bibili ka pa ng kawayan.
Oo nga. Tsaka hindi to kinakalawang.
Oo.
Kalawangin na, sobrang tagal.
May kulay. Sa kana man, Lods, mura lang sa kana man.
Yung mga murang hero.
Hmm, mura niya.
Mm.
Ayaw na pag-abutin ng tinambak medyo may patong na.
Oo.
Kahit sa sasakyan mo, Lods, pwede yan, lagay mo lang sa ibabaw.
Oo. Ayan. Maraming maraming salamat po sa patuloy na sponsor ni Larissa at uh, pinunta natin kasi natin after ng uh, bagyong si Uwan ay dinalaw po natin, natin at ito po yung ating uh, uh, natagpuan na saksihan sa kalagayan ni Larissa. Sa mga gusto pong tumulong kay Larissa ay uh, uh, magpag-ugnay lang po kayo sa aking uh, official Facebook page, KalampitusTV two point zero, para official po natin maipabot kay uh, Larissa ang inyong tulong. At ano, Larissa, nataba ka pa rin, ano? Huwag kang pa-stress, ano?
Hmm.
Dati, ano eh, sunod mag-agum ka na.
Ah!
<laughs> Ay, hanggang sa muli. Bye-bye.
Bye.
And anong mensahe mo ulit kay ano, kay uh, Ma'am Lina Bartolome?
Tiga. Kubuta. Ay, kay.
Bye-bye.
Bye-bye. Ingat ka dito, ha?
Bye-bye.
Ha? Oo.
Opo.
Ingat ka dito. Ah, bitong plangganan to.
Opo.
Ah, ayusin mo, ha? At, ah, ah, <laughs> ayun.
<laughs>
Ah, pinapatawa lang kita. At, ah, ah, mga manay, maraming maraming salamat po. Dahil, ah, ah, sa walang sawa niyo pong ah, pagtulong kay Larissa. At maraming maraming po salamat. Hanggang sa muli. Bye-bye!
Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.